Tara, i-rate natin tong mga karakter sa Dragon Ball. Unahin niya natin si Krillin. Si Krillin, nire-rate ko rin siya ng five over ten kasi feeling niya malakas siya. Hindi naman, pag lumalaban lagi na ng talo at saka kalbo siya. Ayoko ng kalbo kaya i-rate ko siya ng five over ten. At isunod niya natin sa Android seventeen. Si Android seventeen marerate ko lang ng five over ten kasi nga mukha siyang tomboy. Dati nung unang panood ko ng Dragon Ball, nalilito din ako dito eh. Di ko malaman to kung babae o tomboy o bakla eh. Basta i-rate kita ng five over ten at tingin ko mahina ka din sa laban. five over ten ka lang. At isunod nga natin dito si Piccolo. Si Piccolo, i-rate ko lang siya ng six over ten kasi akala ko dati nung unang panood ko ng Dragon Balls, napakalakas niya. Yung pala ang hina niya lang pagdating sa laban, lagi siya talo. Sa lahat ng laban, hindi siya nananalo, no? Pati ayoko sa kanya, kulay green yung balat niya. Kaya i-rate ko siya ng six over ten. Sunod natin si Tenshinhan. Si Tenshinhan, nung unang panood ko rin ng Dragon Ball Z, akala ko ang lakas. Kasi nahanga ako sa kanya, may tatlo siyang mata eh. Feeling ko ang lakas niya. Pero pagdating sa laban, napakahina niya pala. Kaya i-rate ko siya ng six over ten. Sunod natin ay announcer. Yung announcer na to, i-rate ko lang ng negative zero. Kasi pag may laban, lagi siya nakatago. Parang hindi siya announcer. Dapat pag announcer ka, lagi ka nasa gitna ng entablado. Hindi yung lagi nakatago. I-rate lang kita ng negative zero. Sunod natin kasintaba ni Majin Buu. Hindi ko alam kung sino to eh, pero napakahina nito. May dala palaging espada, wala na may bubuga pagdating sa laban. Pag may laban, lagi nakatago. I-rate lang kita ng negative three. Wala, ang hina mo. Sunod natin, di sino ba tong mama na to? Basta napanood ko to sa laban ni Goku eh. Tsaka siya nung nasa langit si Goku, naglaban sila, bin- hinubad niya yung sombrero niya, grabe ang bigat. Hindi ko alam kung bakal ba yung suot niya sombrero, kaya i-rate ko siya ng six over ten. Sunod natin si Android eighteen. Si Android eighteen, re-rate ko lang to ng six over ten kasi asawa siya ni Krillin. Hindi naman sila bagay. Tas ang anak nila eh, hindi pa kamukha ni Krillin, di ba? Parang iba yung tatay, parang hindi si Krillin. Kaya re-rate ko lang to ng six over ten. Mahilig sa lalaki to sa Android eighteen. six over ten ka lang. Sunod natin si Baby Dende. Si Baby Dende, re-rate ko lang to ng seven over ten. Kasi nga, pangit siya sa karakter ng Dragon Ball. Kasi pag tinatawag niya yung dragon, binubuhay niya yung mga namayapa na. Kaya pangit sa karakter sa Dragon Ball to si Dende. Bagay ito sa Ghost Fighter, kapalit ni Jeremiah. Kaya re-rate ko lang to ng seven over ten. Ang, ang huli natin ay si Hercules. Ito si Hercules, malakas to eh. Binubuhat nito yung stage, tapos siya pa, siya pa yung nag-champion dati nung natalo niya si Cell, si Majin Buu, siya si Frieza. Malakas to si ano, Hercules. Kung tawagan to, Mister Hercules. Oo, malakas to. Ito yung prinsipe ng kalawakan eh. Si Mister Hercules. Kaya re-rate ko to ng ten over ten. Malakas to. Malakas pa to kala Goku. Lagi nasa balita to sa Dragon Ball. Sikat na sikat sa lugar nila to. Kaya re-rate ko to ng ten over ten si Hercules.